Ano yan? Ano yan?
Kinagat ng aso.
Kinagat nga ng aso eh.
Bibintusahan natin para
Dugo na eh.
Maliit ito ka hindi kasi.
Eh, nasikip ba? Hmm? Nasikip.
Magandang yan. Kung ganito sanang kalaki yung mahaba ng ganto na maliit yung bilog. Malakas humigop yun ng ganto eh.
Eh?
Yung malaking ganto.
Mahaba na yun.
Ang laki naman nun.
Yan ang maliit eh.
Yan, mas malakas yung ano niya.
Ay, katawa lang. Makuha ko ka din katawa ka.
Tay, ngayon mo ni Mama.
Mas malakas yung ano niya.
Kita may bukas umaga. May kulay yan.
Wala dugo eh.
Wala namang apoy eh.
Eh, may taklob na yan eh. Yan eh, para higupin lang yung ano niya.
Dugo.
Kamandag.
Yung hindi Englishin natin yung kamandag.
Rabis?
Yung English ng kamandag.
Rabis.
Hindi ha.
Ay, rabis.
Virus. <laughs>
Tama.
Venom.
Venom. Ano yun?
Sabi sa'yo, magaling ako mag-English eh.
Ahas.
Yung isa naman yung rabbit.
Ang galing ko may ano yung
Sumipsip ng mga ano, marunong din ako kaso yung kailangan ng 4.
Ilang minuto po yan bago matanggal?
Depende.
Kamax.
Kasi dapat papalitan pa yan ng mas malaki. Ito pala oh.
Minatuhan mo lay.
Ano ba daw?